Hello guys, andito ako ngayon sa bukid at maraming bunga yung siling panigang. Ayan guys, oh, mangunguha tayo at mamaya titikman ko kung ito'y sobrang anghang or iba ay may maanghang. Mayroon namang ibang hindi. Ayan guys, oh. Ayan, may malaki pa. Ang pagkuha ng sili ay pataas. Ayan, pataas siya. Ayan, paganari. Ayan pa, ang daming sili. At masarap ito sa sinigang. Ayan, pwede rin ito sa yung tinatawag nila na magluluto na purong sili, yung Bicol Express. Ayan, gagayahin ko. Ayan, napakadaming bunga, oh. Ay, ang galing naman. Dami ko nang nakuha guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan, mukhang uulan na yata. Ito, mga sili yan nandyan. Ayan, hanggang dulo ang sili. Ito ang sili, oh. Ayan, dami. Uy, may malaki. Ay, mangunguha ng malaking sili. Ayan. Yun pa. Yung iba, wala pang bunga. At mga bago pa kasi. Yan. Oh, mayroong malaki, oh, nakatago. Kunin natin. Ayan. Oh, mayroon pa dito, oh, te. Marami dito. Oh, ang galing, guys. Ang daming bunga ng sili. Gagataan. Yan, dami. Tara guys, samahan nyo na ako at magluluto na ako ng ginataang siling haba. Ayan guys, nilagay ko na sa kawali. Mayroon na siyang gata at nilagyan ko siya ng kaunting tuyo na maliliit. Ayan, para masarap ang ating ginataang sili. Ayan guys, wow. Ayan, halo-haloin natin. Konting minuto na lang. Ito'y luto na. Yan guys, luto ng ating ginataang siling haba o siling pangsigang. Yan guys, pwede na natin i-plating ito. Ayan, napakasarap oh.
Yummy, yummy! Ayan. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat na nanonood sa aking mga video. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa MARYJANE Vlog. Thank you for watching. God bless sa lahat. Bye guys!